Belle!
Belle! Oh, Diyos ko po, saan ba yung batang yun?
Halika rito. Belle!
Belle! Belle!
Belle!
Belle!
Belle, anak!
Belle!
Anak, Belle!
Naku, sir, sir, hindi naman makakalayo yun, sir!
Ano ba kasi nangyari? Bakit nawawala si Belle?
Alam mo naman anak natin eh. Mahilig mamasyal. Belle! Belle! Pero may kasama siya kanina eh. Tapos nakabalik na yung kasama niya, pero siya hindi pa. Pero huwag kang mag-alala, nandito lang yun.
Diyos ko. Belle, anak! Nasaan ka ba?
Belle!
Chris, sana okay lang siya. Na-realize ko yung pagkakamali ko at nagsisi na ako sa ginawa ko. Mahal ko ang anak natin at ayokong mawala siya. Ayokong mawala siya sa atin.
Via, ang importante, kalma ha? Maging kalmado tayo. Huwag tayong magpanik. Mahahanap natin si Belle. Babalik din ang anak natin sa atin. Ha? Babalik ang anak natin.
Bakit mo ako tinawag na nanay?
Ah, wala po. Naiisip ko lang po kasi nararamdaman ko parang napakabuti po kayong nanay. Siguro, alagang-alaga po ninyo ang anak ninyo. Love na love you po sila.
Oo. Mahal na mahal ko ang mga anak ko. Naalala ko nga sila sa'yo eh. Siguro, magkasing edad lang kayo. Yan.
Salamat po. Ginamot niyo po ang sugat ko. Pwede ko po ba kayong mayakap?
Oo naman.
Bakit po kayo umiiyak?
Wala lang. May naalala lang ako. Type O po yung, yung tatay ng anak ko.
Hindi po maaaring magkaanak ang parents na type A at type O ng type B na anak. Imposible po yun.
Tungkol sa anak ko babae, isa sa kambal, si Tali. Bakit hindi namin siya kadugo ng ama niya? Kung totoo mang hindi ko nga anak si Tali, sino nga kaya ang tunay kong anak? Naalala ko lang yung anak ko. Siguro, kasing ganda mo siya. Siguro kasing bait mo siya. Kasing galang.
Bakit hindi niyo po alam? Hindi niyo po ba siya kasama?
Kasama ko sila. Pero...
Pero ano po?
Masyado kasing komplikado eh. Alam mo, kahit na kwento ko sa'yo, hindi mo ako maintindihan. Basta, nangungulila ako sa kanya.
Buti pa po kayo. Palagi niyo siyang naiisip. Ako po kaya, naisip po ba ako ng mami ko?
Bakit? Hindi mo ba kasama yung nanay mo?
Kasama ko naman po ang mommy at daddy ko.
Oo, oh, ayun naman pala eh.
Pero, kung minsan, parang hindi ko po nararamdaman na love ako ng mommy ko.
Alam mo, wag mong iisipin yan. Alam mo, ang mga nanay, kung minsan, marami silang iniisip, marami silang inaalala. At kung minsan, kapag pagod na sila, mabilis silang magalit. Kung minsan nga, napagbubuntunan pa nila yung mga anak nila eh.
Ganun po ba?
Oo, ganun yun. Kaya wag na wag mong iisipin na hindi ka mahal ng nanay mo. Kasi lahat ng nanay nagmamahal at nagmamalasakit sa mga anak nila.
Salamat po. Tatandaan ko po yun.
Hindi naman siguro makakalayo yun eh.
Ah, baka po naka, nakalabas ng bakuran. Ah, nakalabas ng bakuran. Tarahan, puntahan natin siya doon.
Ah, Alisepa! Mas maigi pa maghiwalay tayo, ha?
O sige po, kami na bahala dito.
Sana makita na natin anak natin. Gusto ko na siyang mayakap.
Kayo, baka may nagtatago dito.
Boses ni Mami yun. Eh, paano siya napunta dito?
At baka hinahanap ka.
Pupuntahan ko muna sila.
Ah, kaya mo na bang tumayo?
Opo.
Ah,
Maraming salamat po.
mag-iingat ka.
Ay, kung hindi po kayo nagmamadali, ipapakilala po kita sa mommy at daddy ko. Dito lang po kayo ha. Bye-bye.
Ah, sige, bye-bye.